Ano ang ambisyon ng mga Pilipino?
Simple lang naman po. Gusto ko pong sustentuhan yung pamilya ko kung ano man yung ginawa nila sa akin ngayon.
Pangarap ko po sa sarili ko ngayon, unang-una po sa mga anak ko, na magkaroon po silang magandang buhay.
Sana magkaroon ang gobyerno para sa libreng pagkonsulta, sa libreng hospitalization ng mga kagaya kong senior citizen.
Mara madagdagan ng kita mi sa dagat.
Maikak isuda ti balay.
Mapag-graduar ko ida iti kolehiyo.
Kono don si kodi ka nimun maestra mun kono kaniu rogma kabuhayan to maupiano.
For my parents, I want them to retire already from working.
Yung hindi na kailangan lumabas ng bansa para kumita at saka hindi na natin kailangan lumayo sa pamilya para makakuha ng dekalidad na edukasyon.
Ubang tao, ang paglantaw nila sa mga Muslim, mawala ilahang stereotype.
Lahat ng mga gusto kong bilihin, lahat ng mga gusto kong puntahan na lugar, mapuntahan ko. Mas gusto ko talaga mag-ikot lang dito sa Pilipinas.
Dream ko siguro is that I may be able to live, no, in a Philippine government which is corrupt-free, a government who is caring to the people, able to provide all the needs, no, particularly education, food, and shelter for everyone.
Ilan lamang ito sa mga ninanais at hangarin ng mga Pilipino. Para mas maunawaan pa ang ambisyon ng nakararami, kinonsulta ng National Economic and Development Authority o NEDA ang iba't ibang sektor ng lipunan sa pamamagitan ng focus group discussions at national survey. Kabilang dito ang mga kabataan, magsasaka, mangingisda, persons with disability, indigenous peoples, pamilya ng OFWs, kababaihan, at biktima ng kalamidad.
When we asked our respondents to tell us their aspirations, we asked them to describe to us what it is that they want to have, to do, and to be by 2040. An overwhelming majority, halos 80%, ang nagsabi na nais nila ng simple at maginhawang buhay. Halos 17% lamang ang nagsabi na gusto nila ng buhay ng may kaya at mas mababa pa sa 4% ang naghahangad ng buhay mayaman.
Ano nga ba ang ibig sabihin ng simple at maginhawang buhay para sa mga Pilipino?
Masasabi natin ito ay isang mala middle class lifestyle. May sasakyan, may bahay, may sapat na pera, at nakapagtapos ng kolehiyo ang mga anak.
Nang tinanong naman namin sila kung ano yung gusto nilang magawa pagdating ng 2014, halos pare-pareho ang nagsasabing gusto nila na makapagpatakbo ng sarili nilang negosyo at makapag-relax kasama ng pamilya at kaibigan. Marami rin na nagsasabi na gusto nila makapagbakasyon sa Pilipinas man o sa abroad. In other words, here is the vision of Filipinos for self. In 2040, we will all enjoy a stable and comfortable lifestyle, secure in the knowledge that we have enough for our daily needs and unexpected expenses, that we can plan and prepare for our own and our children's future. Our family lives together in a place of our own, yet we have the freedom to go where we choose, protected and enabled by a clean, efficient, and fair government.
Ngayong alam na natin ang ambisyon ng mga Pilipino, kaya ba nating makamit ito?
I guess at this point, the question that many of you may have in mind is whether this vision is realistic. For us in NEDA, the answer is a resounding yes. It is possible with the right policies. We recognize, however, that government has a critical role to play in supporting the realization of these aspirations. Government needs to provide enabling conditions to help Filipinos build up their resources, including physical, intellectual, and financial, by fostering sustained economic growth, investing in people, and protecting them against instability. The government also needs to provide appropriate rules of the game and ensure that these are enforced fairly and equally.
Ayon sa mga pag-aaral na ginawa ng NEDA, kayang maisakatuparan ng ambisyon ng mga Pilipino. Kumonsulta rin ang ahensya ng mga eksperto para sa pagsasagawa ng mga technical studies na susuri at gagabay sa pagbibigay solusyon sa mga issue na kailangang pagtuunan ng pansin para maabot ang pambansang layunin.
By 2040, the Philippines will be a prosperous, predominantly middle-class society where no one is poor. Our peoples will enjoy long and healthy lives, are smart and innovative, and will live in a high-trust society.
Ang katuparan ng Ambisyon Natin 2040 ay posible, ngunit hindi madali. Ipagpatuloy natin ang reforma. Magkaisa. Magtulungan para sa gusto nating kinabukasan ng ating bayan.